Hello guys, it's me, Kricia, and for today's mini vlog kay eskwela na sad ta. Hapon na din siya nga time, unya naa mi ani sa unfinished building kauban sa ako ang mga amiga kay mag-study lagi daw mi. Unya ang study nga gisabutan na uwi sa chikahan, agoy. Study ginagmay ug chika dinagko, mao na ni ron. Anyway, kaning among gistudyhan kay subject namo sa taxation kay mag-quiz lagi daw mi unya. Unya kay gigutom man ang mga Disney princess, so mao to namalit sa mi ani og pan kay aron pud nami energy. Ay sus. Basin unya sa quiz number one pa lang matulala na ka, murag sa gera ba, bag-o pa lang nagsugod na headshot na ka, mao na ni ron. Pero sige lang, laban lang gihapon estudyante. Kay wala biyay ni graduate nga wala ni agi og kalisod. Kung baga, walang nagtagumpay nang hindi umagi sa kalisod. Ay sus. Fast forward, naa nami sa classroom ani ug while nagkaon anang pan nga among gipalit. Nag-ukab-ukab pod mi aning amo ang gistudihan kay basin diay napay masulod sa among utok ba. Bisan gamay lang gud kay basin diay nay mabasa nato nga apil sa quiz ni sir unya, aw fights kaayo. Tapos pagbasa nimo sa questionnaire makaingon kag familiar man ni. Aw diha na jung laay kay familiar raman ta kutob, wala ta kabalo sa answer. Anyway, fast forward, nahuman ang amo ang quiz ani ug pauli na pud mi ani nga time. Ug mao lang sa ato guys, salamat sa inyong pagtan-aw.